Itong video na to ay para to sa lahat. Paano nga ba pag yung partner natin ay maraming bawal? Like for example, bawal mag-inom, bawal lumabas, bawal magbarkada, bawal magsuot ng ganto, bawal maganyan, magganito. Maraming ganon, 'di ba? Pero alam niyo ba na isa yan sa dahilan kung bakit walang nagtatagal na relasyon? Kasi ibig sabihin lang nun, wala kang tiwala sa kapartner mo. At the same time, wala kang respeto. First of all, guys, wala tayong karapatan pagbawalan ang mga kapartner natin. Kasi buhay nila yan. Pwede tayong magbigay ng advice or pwede natin silang pagsabihan, pero hindi natin sila pwedeng pagbawalan. Lalo na kung dun nyo sila unang nakilala. Kumbaga, kung dun sila masaya, dapat suportahan natin sila. Pero, may limitasyon. Kasi kung gusto naman talaga nilang magbago, magbabago yan sila kahit hindi mo man sabihin. Minsan din kasi, bigyan natin ng space yung mga kapartner natin. Hindi pwedeng pinapaikot lang natin yung mundo natin sa kanila or gusto natin umikot yung mundo nila sa atin. Kasi meron tayong mga kanya-kanyang social life. Para hindi rin tayo makitaan ng mga kapartner natin ng mga dahilan para magloko sila, magsinungaling sila, para maging open din sila sa atin. Kumbaga para hindi sila matakot na magsabi sa atin. Hindi sila matakot magpaalam. Kasi minsan yung mga kapartner natin, kaya sila nagsisinungaling is dahil natatakot sila na baka pag nagsabi sila ng totoo, hindi natin sila payagan. Nasasabi ko to kasi ganun din ako dati. Sobrang higpit ko, sobrang possessive ko. To the point na nag-open up yung boyfriend ko sa akin. Nasabi niya sa akin na nasasakal daw siya sa akin. Kaya simula nun, winwork out ko yung ugali kong gano'n. Hanggang sa dumating kami sa point na nag-open up na kami pareho sa isa't isa. Kumbaga, hindi ko sinasabi na hayaan niyo sila sa lahat ng gusto nila to the point na mali na yung ginagawa nila. Ang gusto ko lang iparating is, hayaan niyo lang sila minsan na maging masaya, pero bigyan niyo rin sila ng limitation. Kasi lahat naman ng sobra, eh masama. Kaya dapat parehas natin intindihin yung isa't isa. Kaya nga lagi ko sinasabi sa inyo, 'di ba? Make your communication open para magkaintindihan kayo at hindi kayo magkaroon ng misunderstanding. So, yun lang for today's video. Ingat kayo.